Matagumpay na nadepensahan ni Zhang Weili ang kanyang titulo sa katatapos na UFC 300 pay-per-view event. Ano naman kaya ang susunod na plano ng UFC Women's Strawweight Champion? Alamin yan sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Kabilang ang Pinoy striking coach na si Benedict Alumno sa mga tumulong sa paghahanda ni Zhang Weili sa kanyang title defense sa UFC 300. Sa nasabing event, nadepensahan ni Weili ang kanyang UFC Women's Strawweight Belt via unanimous decision kontra sa kapwa Chinese fighter na si Yan Xiaonan. Pero hindi naging madali ang laban, kasunod ng muntikang submission finish sa dulo ng round 1. Kapansin-pansing napagod si Weili, kaya nakabawi ang kanyang kalaban. Sa isang eksklusibong panayam sa PTV Sports, sabi ni Alumno, tila nasira ang game plan ng defending champion dahil dito.
Nagulat din kami kasi bakit ganun yung performance niya sa training namin kumpara sa laban niya kay Lemos is mas prepare kami ngayon at mas malakas siya. Tapos yung pagkuha ng timbang is parang andali niya rin nakuha, hindi tulad nung last. Eh, ang sabi niya naman is mental block daw siya. Kaya pagkatapos ng laro, nagsasorry sa amin na sorry, sorry, sorry. Parang hindi namin 100% na nagawa yung game plan. Blackout daw siya, ganun. May mga iniisip daw. <laughs>
Sa kabila nito, nangibabaw pa rin ang composure at disiplina ni Weili at nanatili sa kanyang mga kamay ang titulo. Pero hirit ni Alumno, pangalawang belt sa mas mataas na dibisyon ang target ng kanilang kampo. Kung matutuloy, maaaring makalaban ni Weili ang mananalo sa pagitan nina Alexa Grasso at Valentina Shevchenko sa kanilang trilogy bout. Pero kung si Alumno ang papipiliin,
Mas gusto ko kay Shevchenko para <laughs> mas mahasa yung pag ano ko po sir, yung pagiging striking coach. Parang siguro mas tutok kami sa striking.
Kasunod ng huli niyang laban, umangat na ang kartada ni Weili sa 25 wins at 3 losses. Siya na rin ang ikalawang may pinakamaraming title wins sa kasaysayan ng UFC Strawweight Division.
The undisputed UFC Strawweight Champion of the world,
Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.